Na sila ang magdidikta ng terms and preferences. Wow! <laughs> Ang galing! <laughs> Ang galing ni Bongbong Marcos na maging tuta.
Malayo pa sa ngayon na magkaroon ng Free Trade Agreement o FTA ang Pilipinas at Estados Unidos. Paliwanag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, kailangan muna magkaroon ng resulta ang pag-uusap nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Donald Trump ukol sa ipinataw na 20% tariff ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ayon kay Ambassador Romualdez, naisulong na noon ang FTA sa pagitan ng dalawang bansa sa ilalim ng Biden administration. Ngunit naiba na ang direksyon nito nang magsimulang manungkulan si President Trump. Umaasa ang Pilipinas na magkakaroon pa rin ng positibong resulta ang isinusulong na FTA sa Pilipinas. Ang Free Trade Agreement ay isang kasunduan sa pagitan ng mga bansa na naglalayong alisin o bawasan ang mga hadlang sa kalakalan gaya ng pagpapataw ng taripa. Ang negosasyon sa ipinataw na taripa ang isa sa pangunahing layon ng pagbisita ng Pangulo sa Washington DC para makapulong si US President Trump sa July 22. Bago nito, makakaharap muna ng Pangulo sa isang pulong sina State Secretary Marco Rubio at Defense Secretary Pete Hegseth.
Pagtataksil ni Marcos sa kanyang pagpuntang biyahe sa Estados Unidos para ibenta at ipagkanulo ang Pilipinas para gawin tayong modernong alipin o aliping sa gigilid sa modernong panahon ng Estados Unidos. Dahil po sa naibulgar natin, hawak ko na po, ito napaprint ko na, confidential pa po ito, pero mayroon ng kopya si Ka Eric, itong title ng US-Philippines Agreement on Reciprocal Trade Framework. Philippine-US Agreement on Reciprocal Trade. May nakalagay po, confidential. Ito po, makikita nyo na. Ayan, no? Mababasa nyo rin yan sa Facebook. Ayan. So, pag-usapan po natin itong binanggit ko kahapon na pumapayag si Marcos na hatawin tayo ng latigo ng 20% na hataw ng tariff o yung pagpatong ng buwis sa lahat ng mga imported o exported products rather ng Pilipinas papuntang Estados Unidos. In all other areas and territories of the US, kasama po ang pagdikta ng Amerika sa atin kung sino lang ang pwede nating kaibiganin para magkaroon tayo ng trade and economic activities sa ating mga karatig bansa na dapat ay kaalyado din at kinikilala ng Estados Unidos. Wow! Akala ng Amerika sa ilalim po ni Donald Trump ay bahagi po ng kanilang empire, ng kanilang imperialistic empire ang Pilipinas. 200 years ago pa po natapos na ang kolonyalismo at pananakop ng mga bansa sa kapwa bansa. Hindi pa rin makamove over ang Amerika at sila pa rin ang nag-aastang mga nangungunang kolonyalista.
At mangungolonya at mananakop ng bansa, no? At pumapayag naman itong kulukoy na si Bongbong Marcos, pupunta pa doon sa Amerika para pirmahan po itong tinatawag na US-Philippines Agreement on Reciprocal Trade, kung saan dinidiktahan tayo ng Amerika at pinapakialaman ang ating pang-ekonomiyang patakaran, pati po ang ating kalakaran at mga programa sa pagninegosyo para sa ating kabutihan, ang ating ekonomiya ng ating bansa at ng ating mamamayan. Paano po at bakit pupunta si Marcos Jr. pala sa Estados Unidos? Why? Bakit siya nandoon? It's not about the so-called cocaine party drug scandal with the death of Paolo Tantoco na pamilya niya ang nagmamay-ari ng Rustans. It's secondary. And I think baka hindi nga yan direktang mapag-usapan nila Trump at Marcos. Ito pala. Ito pala ang pag-uusapan. This is a confidential document. Pero naka-access ako dahil may mga kaibigan tayo nagpapadala for me to be able to discuss it para maisiwalat sa taong bayan. Mayroon palang umiiral na dokumento ng title niya, US-Philippines Agreement on Reciprocal Trade. Mga kababayan, at dito binabasa ko, mayroon Section 1, Tariff and Quota. Section 2, Tariff and Non-Tariff Barriers. No, mga kababayan. Then Section 3, mayroon po siyang Digital Trade and Technology. Ito pa, Section 4, Rules of the Origin. Section 5, Economic and National Security. And ano pang panghuli nito? Wait lang at para makita po ninyo. Section 6, Commercial Consideration and Other Opportunities. And then Section 7, Implementation and Enforcement. Okay? So basahin ko po ang mga pinaka-essential lang. Pinakamahalaga, no? Ito, sa enforcement muna tayo. Pakinggan nyo, mga kababayan. Section 7, Implementation and Enforcement. If the United States consider that the Philippines has not complied with the provision of this agreement, the President of the United States may reimpose again applicable higher tariff set forth in the Executive Order 2025 April on the imports coming from the Philippines. Nothing in this agreement shall constrain or prevent the United States from imposing additional tariff to remedy unfair trade practices and to address the import surges in the U.S. economic and national security interests and other similar consideration. Mga kababayan, sinasabi po dito na kapag gumawa ang Pilipinas ng hakbang na hindi nagugustuhan ng Estados Unidos, ng gobyerno nila. Halimbawa, nakipagnegosyo tayo ng durian, kape, mangga, at iba pang mga negosyong malalaki na papasok sa China bilang market natin, ay pwede pong tayo ay disiplinahin ng Amerika at papatawan tayo even between 30 to 40% ng tariff kapag hindi tayo sumunod. Wow! So hawak tayo sa ilong ng Amerika kapag pinirmahan ito ni Bongbong Marcos, which is pipirmahan nga niya. Pipirmahan niya on the basis na hanggang 20% lang ang taripa. Taripa po is yung sinisingil na buwis ng isang bansa o ng isang gobyerno sa mga produkto at mga material at mga economic services na pumapasok sa kanilang bansa. That is tariff, no? At kasama po dyan sa tariff, yung mga tinatawag na customs duties and mga iba pa pong mga singil na ipinapataw pag pumasok sa isang teritoryo na galing sa ibang bansa ang mga produkto. That is tariff, taripa. So sabi ng Amerika, pag hindi namin nagustuhan, ang inyong gagawin ay pwede naming ipataw at bawiin ang 20% na taripa at pwedeng ito ay lumaki pa. At mayroong provision dito na nagsasabi ang Amerika na kailangan ang Pilipinas ay kung ano lang ang nagugustuhan ng Amerika na mga trade partners at naka-align sa national and economic interest ng Amerika, ay yun ang ating preferential na maging partner sa pagninegosyo. So pwede ang Pilipinas makipag-negotiate sa Japan, sa South Korea, pwede. Pero pagdating sa China, pagdating sa Russia, sa Cuba, o iba pang mga bansa na pwede namang bumili at kumuha ng mga economic services ng ating bansa at ng ating mga economic and other trade products, hindi papayag ang Amerika. Kailangan niyang pakialaman yan. So kailan tayo naging under pa muli sa Amerika as if tayo ay bahagi o probinsya nila at hindi tayo isang malayang bansa? This is the way that Marcos Jr. is going to do things pagdating po dito sa usapin ng trade agreement na ito. Kaya tinatawag ko itong kataksilan. Ito po ay hindi inihayag sa taong bayan na tayo pala ay magpapadikta muli sa Estados Unidos upang yung ating pagninegosyo, ang ating pang-ekonomiyang paglago at pagsulong bilang isang malayang bansa, bilang isang malayang ekonomiya ay pakikialaman ng Amerika. There is a provision here Na sinasabi po ng Amerika na kapag hindi namin nagustuhan ang inyong gagawin at kayo ay nakipag-align o kaya nakipagnegosyo sa mga bansa na hindi po namin na-feel na kami ay bahagi ng ganyang alliance at sa tingin namin ay dihado kami sa inyong pakikipagnegosyo sa bansang China, sa bansang even Japan o iba pang mga bansa, lalo na sa China, Korea, sorry, China, North Korea, Cuba, Russia, o mga bansang hindi feel ng Amerika na kalinyada nila, pwede palang tayo ay disiplinahin nila. Kung hindi man tayo i-cut out sa mga export natin papuntang Amerika, papatawan po tayo nila ng karagdagang mga taripa at mga iba pang paniningil upang lumpuin ang ating trade and economic export and business in the interaction with the US. And nandito, sa kaniyang provision sa enforcement portion, implementation and enforcement. Nothing in this agreement, number 3, shall otherwise constrain or prevent America or the US from imposing other tariff and other sanction kapag hindi po sumunod ang Pilipinas sa mga US laws and US agreement na ito. Tinalakay ko ito kagabi ang tatlong punto. Mabigat na po yung 20% na ipapataw sa ating mga ini-export na mga produkto papuntang Amerika. It will cripple, it will paralyze our competitiveness. Mantakin mo kung ang mangga galing Mexico or mga bansang Indonesia ay mga magko-compete tayo at sila ay may government support at tayo wala, matatalo tayo dahil may additional 20% higher kung 20% man sila, edi ganon din po ang sa atin, pero dahil mas lower ang kanilang production cost, talo tayo sa competition. This is not fair to the Filipino people. Sapagkat kung tinatrato tayo ng Amerika na totoong kaibigan at kung tinatrato nila tayo na tunay na kapartner sa paglago ng ekonomiya sa mahabang panahon ng kasaysayan ng paggamit nila sa Pilipinas, sa panahon po ng pakikipagdigma sa pangdaigdigang digma ang ikalawa, ginamit nila ang Pilipinas, ang mga Pilipino, para gumamit ng labanan at digmaan sa war theater sa Pacific area. Pilipinas po ang pinakaalyado nila. Ginamit nila na base militar ang Pilipinas pagkatapos ng digmaan. At ngayon, virtually, technically, ang buong Pilipinas ay pagmamay-ari ng kampo militar nila. Ang ating mga kampo militar ay pwedeng pumasok at maglagay sila ng tinatawag nilang EDCA sites at magkakaroon ng forward deployment ng mga armas, including nuclear weapons or nuclear deployment.
At sa ngayon nga, sa kasalukuyan, pumapayag si Marcos na mayroon pong Typhon missile system na nakalagak po sa Northern Luzon. Nandun na po sa Northern Luzon ang Typhon missile system na ang pangalan po nito ay Typhon Missile Launchers na ginagamit sa paglulunsad ng tinatawag na mga Tomahawk cruise missile that can even hit Russia, China, and North Korea from the Philippines. So sigurado po, tatamaan tayo pag nagkaroon ng digmaan talaga ang Amerika dito sa Indo-Pacific area. Sapagkat virtually, technically, ay tayo po extension ng kanilang military bases at ng kanilang military deployment. So kung ganun pala ang paggamit nila sa Pilipinas, bakit nila tayo paluluhurin? At bakit nila tayo pipilitin at papayag naman si Marcos, kaya pala siya pupunta ng Amerika dahil pipirmahan niya po itong US-Philippines Agreement on Reciprocal Trade Framework. Wow! Mga kababayan, at ang nilalaman nito, kontra sa Pilipinas, kontra sa mga Pilipino, pabor na pabor sa Amerika. Mantakin mo, bawal tayo magsuporta, mag-develop ng ating manufacturing sector. Bawal tayo mag-develop ng ating agricultural agribusiness na pupunduhan ng Philippine government, bibigyan ng suporta at kapital at palalaguin ang ating kapasidad na mag-produce sapagkat yan daw ay hindi kinikilala ng Amerika as fair trade and investment fair na mga practices ng Pilipinas. Wow! Pati po ang pagpapalago ng ating agrikultura, pagpapalago ng agribusiness, pagpapalago ng ating manufacturing and industrial sector, hindi pa na natin pwedeng gawin yan kung hindi yan naaayon sa gusto ng Amerika na direksyon ng trade and investment. Kailan po tayo naging kolonya muli ng Amerika na para bagang tayo ay hawak sa ilong at dapat sumunod tayo dito? At dapat sila magtatakda kung sino ang pwedeng bumili ng ating mangga, pinya, ng mga saging, ng ating mga minerals, ng ating mga troso, ng ating mga ini-export. At kung China, Russia, o Cuba at iba pa mga bansa na hindi align sa kanila, ay hindi nila papayagan yan. Either tayo ay puputulan nila ng export quota sa US at ika-cut nila or hahatawin tayo ng mas mabigat na mga tariff and duties sa mga presyo na magpapalugmok ng ating competitiveness. Terrible. This is terrible, mga kababayan. Binabasa ko po, halos maluha ako kapag pinirmahan ito ni Marcos. Marami po mga industriya sa Pilipinas na mga maliliit na umaahon pa lang at pati po ang agricultural sector development natin ay maapektuhan po nito. At mga milyon-milyon na mga manggagawa po ang maapektuhan nito kung lalamunin tayo ng ibang mga bansa na nagkakaroon sila ng suporta at subsidy sa kanilang mga industriya at negosyo, samantalang tayo po, no, mga kababayan, ay pinapalugmok ang ating ekonomiya. Yan ba ang kaibigan? Hindi po yan kaibigan, kaya mali pong pangalan nito. Ang nakalagay dito, US Philippines Agreement on Reciprocal Trade Framework. Pag sinabi pong reciprocal, may kapareho kayong pakinabang. Dito wala. So ito ay unilateral imposition. Makaisang panig na pagdidikta. Ito pong ibig sabihin nito. This document, when I study this, dahil medyo mahaba-haba po siya, hindi ko kayang i-discuss sa inyo ng 2 oras, baka maubos din ang oras nyo sa pakikinig. No? Isa-isahin natin. But there are three objectionable, highly objectionable, and controversial and anomalous provision. Na pipirmahan po ito ni Marcos sa July 20 sa Amerika with Donald Trump, no? Ang dapat na pangalan nito ay US Unilateral Imposition of Trade and Economic Dictates on the Philippines. Yan dapat ang title nito. Hindi po ito Reciprocal Trade Agreement na parang patas tayo. Number one, papatawan tayo ng 20% tariff mula sa 10%. Doble yan. At kung hindi tayo sumunod, pwede pang dumoble dahil gusto nila exclusive sa kanila at magdidikta sila kung ano ang preferential trade options and economic partnership na sila ang magdidikta ng terms and preferences. Wow! <laughs> Ang galing! <laughs> Ang galing ni Bongbong Marcos na maging tuta.